Para sa muling pagsisimula ng programa, mangyari lamang pong manahimik ang lahat. Iyuko natin ang ating mga ulo at damhin ng presensya ng Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Ang Diyos ay sumainyo. At sumainyo na lang. Ibuklat po natin ang ating mga Biblia sa Leviticus Kabanata 20, talata 13 na nagsasabing, at kung ang isang babae ay sumiping sa kapwa niya babae, na gaya ng pagsiping sa lalaki ay kapwa sila nagkasala ng karumal-dumal. Sila'y papatayin ng walang pagsala. Mabubuo ang kanilang dugo sa kanila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, tandaan po natin ang bilin ng Panginoon kung paano niya sinunog ang Sodom at Gomora. Sinunog ang kanilang mga kaluluwa sa isang bansang mas mainam ang pumatay kaysa tumanggap na nakakadiri ang tawag sa pagmamahal na hindi bumabase sa librong nagbibigay daw ng buhay. Diyos na ang sabi mamuhay tulad ni Kristo pero hindi kayang pasunurin ng kanyang mga disipulo. Hindi kami ang taliwas sa inyong mga turo, kayong mga makadiyos pero hindi makatao, pinagdadamot sa iba ang karapatang lahat naman ay makikinabang. Hindi lang kumot ang aming pinaglalaban na kapag hinatak ng mga nasa kaliwa'y mawawalan ng mga nasa kanan. Hindi ito espesyal na pagtrato o isang pribilehiyo. Bakit hindi maintindihan ng mga nag-aastang santo na sobrang sama ng mundo kaya't kinailangan namin ng batas na ganito? Dahil hindi na lang ito usaping pangpalikuran. Nakataya dito ang buong pagkatao, dignidad at kahihiyan. Ito'y usapin ng pagkakapantay-pantay at pagtanggap na dapat ay nakukuha ng lahat. Mahirap bang maintindihan? Huwag nating hayaang hindi tumubo ang kanilang pinaghirapan, na hindi tayo makakapamuhay ng malaya dahil lang sa kung paano natin tignan ng ating mga sarili. Dahil walang masama sa pagbibihis lalaki kung tignan ka man ng mundo bilang isang babae, walang masama sa hindi pagbase sa pamantayan nila ng pagmamahal dahil ang pagmamahal ay hindi limitado. Pare-pareho tayong may karapatang mamuhay sa kung paano natin gusto. Ni minsan ay hindi namin kinailangan ng awa ninyo o ng tagapagsalbang magsasagip daw sa amin sa impyerno dahil hindi ba't ngayon pa lang ay impyerno na ang pinaparamdam ninyo tuwing maglalakad kami sa gitna ng kalsada habang hindi maiwasang isipin na hindi kami ligtas sa mundong walang pagtanggap. Bakit nyo kami kailangang titigan tuwing maglalapat ang aming mga palad? Isa rin naman itong uri ng panalangin at pagsamba. Hayaan nating mainggit ang mga Diyos sa kalawakan sa kung paano natin pagsaluhan ng isa't isa tuwing dadampi ang aking labi sa Kanya. Bakit nyo kami kailangang husgahan sa aming pagmamahalan dahil hindi ko maintindihan Pero sigurado ako na kung paano mo siya minahal, ay siguro ganoong paraan ko rin minamahal ang babaeng gusto ko. Kaya anong pinagkaiba namin sa inyo? Ni minsan ay hindi namin kayo pinipilit na gawin ang ginagawa namin. Ang nais lang namin ay gumising sa umaga ng walang pangamba, magmahal ng walang halong panghuhusga, mamuhay ng tunay na malaya. Dahil paulit-ulit sa araw-araw naming pinoproblema kung paano kami mamumuhay ng ligtas, habang pinoproblema niyo lang ay kung paano kami pahihintulutan pumasok sa bahay ng kabanal-banalan. Humayo po tayo at ipalaganap ang salita ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen.